Kumusta, mga kasaliksik? Ang relasyon sa pagitan ng Iran at Israel ay isang komplikadong kasaysayan na naglalaman ng mga serye ng mga kaganapan na humantong mula sa alyansa hanggang sa matinding alitan. Bago pa man ang Islamic Revolution noong 1979, ang Iran sa ilalim ng pamamahala ng Shah Mohammad Reza Pahlavi ay may malapit na ugnayan sa Israel. Sa panahong ito, ang Iran ay isang makapangyarihang kaalyado ng kanluran, partikular ng Estados Unidos, at ito ay tumulong upang mapalalim ang relasyon nito sa Israel. Simula pa noong 1950s, kinilala ng Iran ang Estado ng Israel na naging pangalawang bansang Muslim na gumawa nito pagkatapos ng Turkey. Sa gitna ng Cold War, ang alyansa ng Iran at Israel ay nakasentro sa kanilang magkasanib na interes laban sa mga bansang Arabo at mga banta mula sa mga pro-communist groups. Nagkaroon sila ng kooperasyon sa larangan ng ekonomiya, militar at intelihensya, kung saan ang Israel ay tumulong sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura at militar ng Iran. Subalit ang lahat ng ito ay nagbago noong 1979 nang maganap ang Islamic Revolution. Ang pamahalaan ni Ayatollah Khomeini ay humantong sa radikal na pagbabago sa patakaran ng Iran. Ang Israel na dati nilang kaalyado ay itinuring ng isang Zionist regime na iniisip nila ay kailangang mawala sa rehiyon sa Gitnang Silangan. Sa ilalim ng pamumuno ni Khomeini, ang Iran ay nagpatibay ng anti-Israel na polisiya at sinimula ng pakikipagtulungan sa armadong grupo na tumutuligsa sa Israel, gaya ng Hezbollah at Hamas. Naging layunin ng Iran na suportahan ang mga kilusang Palestinian at Lebanese na lumalaban sa Israel, na higit pang nagpabigat sa tensyon sa rehiyon. Sa kabila ng pagbagsak ng alyansa sa pagitan ng Iran at Israel, may mga ulat na nagsasabing noong mga unang bahagi ng 1980s, sa kabila ng pampublikong retorika laban sa Israel, ang Iran ay tumanggap ng tulong mula sa Israel sa panahon ng Iran-Iraq War. Ito ay bahagi ng Operation Seashell, kung saan nagpapadala ang Israel ng mga armas sa Iran bilang tugon sa banta ng Iraq. Gayunpaman, matapos ang digmaan, bumalik ang Iran sa matinding pagtutol laban sa Israel at ipinalaganap ang anti-Israel na mga polisiya na naman sa pamamagitan ng mga alyansa nito sa iba't ibang mga armadong grupo sa Gitnang Silangan. Sa paglipas ng panahon, lalo pang tumindi ang alitan sa pagitan ng dalawang bansa, partikular noong 1990s at 2000s. Ang Iran sa ilalim ng pamumuno ni Ayatollah Ali Khamenei ay nagpatuloy sa pagpapalakas ng Hezbollah, isang armadong grupo sa Lebanon na kilalang kumakalaban sa Israel.
Isa sa mga mahalagang yugto ng tensyon sa pagitan ng Iran at Israel ay ang ikalawang digmaang Lebanon noong 2006. Sa digmaang ito, nakipaglaban ng Hezbollah laban sa Israel na sinuportahan ng Iran sa pamamagitan ng pagbibigay ng armas, estratehiya at pondo. Bagamat nagdulot ito ng malawakang pagkawasak at pagkamatay sa magkabilang panig, itinuring ng Iran at Hezbollah ang laban bilang isang tagumpay dahil sa kanilang kakayahang humadlang sa puwersang militar ng Israel kahit na malaki ang mga pinsalang dulot nito sa Lebanon. Noong 2011, sumiklab ang digmaang sibil sa Syria at dito ay lalo pang pinalalim ng Iran ang pakikilahok nito sa mga labanang militar sa rehiyon. Bilang isang matalik na kaalyado ng rehimen ni Bashar al-Assad, ang Iran ay nagbigay ng mahalagang suporta sa pamahalaang Syria. Samantala, ang Israel ay patuloy na nagsasagawa ng mga operasyong militar laban sa mga puwersang Iranian at Hezbollah na naroroon sa Syria, na lalong nagpataas ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba, hindi maikakaila ang kanilang mga mahahalagang papel sa rehiyon. Ang Iran bilang isang bansang mayoryang Shia Muslim ay nagpapanatili ng isang napakalaking impluwensya sa gitnang silangan. Sa pamamagitan ng suporta nito sa mga armadong grupo tulad ng Hezbollah at Hamas, pinalalakas ng Iran ang kanyang posisyon bilang pangunahing kalaban ng Israel. Samantala, ang Israel bilang isang bansang Jewish na may makapangyarihang militar at malapit na alyansa sa Estados Unidos ay patuloy na humaharap sa mga banta mula sa mga grupong sinusuportahan ng Iran. Sa paglipas ng mga taon, ang alitan sa pagitan ng Iran at Israel ay nanatiling sentro ng tensyon sa gitnang silangan. Sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba sa relihiyon, politika at ideolohiya, mahalaga ang mga bansang ito sa bawat isa. Ang Iran na may layuning palakasin ang kanyang impluwensya sa rehiyon at labanan ng Zionism ay patuloy na nagsusulong ng mga polisiya na humahadlang sa Israel. Samantala, ang Israel bilang isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa rehiyon ay patuloy na humaharap sa mga banta mula sa mga alyado ng Iran. Ang kasaysayan ng kanilang relasyon ay isang patunay ng mga kaganapan sa gitnang silangan ay hindi lamang tungkol sa relihiyon at ideolohiya kundi tungkol din sa kapangyarihan, geopolitika at kontrol sa rehiyon. Habang patuloy na nagbabago ang mga kondisyon sa politika, ang Iran at Israel ay nananatiling mga pangunahing tauhan sa patuloy na drama ng gitnang silangan.
Sumapit ang Oktubre 7, taong 2023. Naganap ang isa sa pinakamadugong atake sa kasaysayan ng modernong Israel. Sa araw kasi na ito, inilunsad ng Hamas, isang militanteng grupo mula sa Gaza Strip, ang tinatawag nilang Operation Al-Aqsa Flood. Isang sabayang pag-atake sa pamamagitan ng rocket strikes, armadong pagsalakay, at gamit ang mga paraglider upang mapasok ang mga komunidad ng Israel malapit sa Gaza. Mahigit 1,100 katao ang nasawi, kabilang ang maraming sibilyan at ilang daang Israeli ang dinukot bilang mga hostage. Ang atakeng ito ay tinuturing na pinakamadugo mula noong pagkakatatag ng Israel noong 1948 at nagdulot ng isang malaking digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa Hamas, ang motibo nila ay ang patuloy na pananakop ng Israel sa mga teritoryo ng Palestine, ang blockade sa Gaza at ang pag-usbong ng mga ilegal na settlement ng Israel. Bilang tugon dito, malawak ang naging opensiba ng Israel sa Gaza na nagtulak sa patuloy na labanan at matinding pagdurusa sa parehong panig. Mahigit 44 na bansa ang kinundena ang pag-atake ng Hamas bilang terorismo, habang ang ilang mga bansang Muslim ay ipinunto ang ugat ng alitan sa pananakop at pilit na pagtira ng Israel sa mga teritoryo na dapat ay napupunta sa mga Palestinian. Kasabay ng mga kaganapang ito, agad na nakialam ang Hezbollah, isang militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran na kanina nga ay napag-usapan na natin. Sila ay nagmula sa Lebanon. Noong Oktubre 8, isang araw matapos ang pag-atake ng Hamas, naglunsad ang Hezbollah ng mga rocket attack laban sa hilagang bahagi ng Israel na nagbukas ng pangalawang front ng digmaan. Simula noon, patuloy na nagaganap ang mga opensiba mula sa magkabilang panig, mula sa Hezbollah at Israel, kabilang ang mga pag-atake gamit ang mga anti-tank missiles at mortar shells. Sumapit ang Oktubre 13, parehang taon pa rin, sinabi ni Sheikh Naim Qassem, ang deputy chief ng Hezbollah, na handa silang lumaban sa Israel kapag dumating ang tamang oras. Ang pagkakaugnay ng Hezbollah sa Hamas at ang kanilang parehong pagsalalay sa suporta ng Iran ay nagdala ng mas malalim na dimensyon sa digmaang ito. Bukod sa kanilang pag-atake sa hilaga ng Israel, patuloy ang mga opensiba ng Hezbollah mula sa Lebanon, kabilang ang mga pag-atake gamit ang drones at missiles. Ang sitwasyong ito ay nagdulot ng malawakang paglikas ng mga residente mula sa hilagang Israel at patuloy ang mga sagupaan hanggang ngayon. Isinara rin ng Israel ang ilang mga komunidad malapit sa hangganan o borders nila bilang pag-iingat sa mga posibleng susunod na pag-atake mula sa Hezbollah.
Ang pag-atake ng Iran noong Abril 13 ay naganap sa isang mas malalim na konteksto na patuloy na tensyon sa Gitnang Silangan, partikular na sa pagitan ng Israel at Iran. Ang dalawang bansa ay matagal nang magkalaban sa kanilang geopolitical na interes at ang Abril 2024 na pag-atake ay bahagi naman ng mas malawak na proxy conflict o hidwaang hindi direktang kinasasangkutan ng militar ng bawat bansa, kundi gumagamit ng mga kinatawang grupo tulad ng Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza at mga militante sa Syria at Iraq. Bago ang pag-atake ng Iran, noong Abril 1, 2024, binomba ng Israel ang isang Iranian diplomatic base sa Damascus, Syria bilang bahagi ng kanilang military operations laban sa presensya ng mga grupong sinusuportahan ng Iran. Ang pambobombang ito ay nagresulta sa pagkamatay ng mga miyembro ng Iranian Revolutionary Guard Corps, kabilang ang matataas na opisyal na si General Muhammad Reza Zahedi. Bilang tugon, ipinahayag ng Iran ang kanilang balak na gumanti sa pamamagitan ng tinatawag nilang Operation True Promise. Kaya naman noong gabi ng Abril 13, 2024, ginamit ng Iran ang kombinasyon ng ballistic missiles, cruise missiles at mga drones, mahigit sa 300 ang kabuoang bilang, upang atakihin ang mga target sa Israel. Ang mga missile at drone na ito ay layuning wasakin ang mga estratehikong target. Ngunit matagumpay na na-intercept ng air defense system ng Israel ang karamihan sa mga ito. Ayon sa ulat, 99% ng mga projectile ang na-intercept bago pa man makarating sa mga kritikal na lugar. Dahil dito, naging limitado ang pinsalang dulot ng pag-atake at minor lamang ang iniulat ng mga casualty. Kabilang ang isang batang babae na nasugatan ng shrapnel mula sa isang missile at ilang mga tao na nagtamo ng minor injuries dahil sa panic at anxiety habang naghahanap ng mga ligtas na lugar upang magtago. Bagamat matagumpay na naitaboy ng Israel ang karamihan sa mga armas, ang simbolikong halaga ng pag-ataking ito ay napakalaki. Ito ang kauna-unahang beses na direktang umatake ang Iran mula sa kanilang teritoryo laban sa Israel, na isang malaking pag-angat ng tensyon. Bukod dito, ang operasyon ay sinusuportahan din ng iba pang pro-Iranian na mga grupo, kabilang ang Hezbollah mula sa Lebanon at mga grupong militante sa Iraq na nagpapadagdag sa komplikasyon ng sitwasyon. Ang ganitong mga kolaborasyon ay nagpapakita ng estratehikong ginagamit ng Iran upang palakasin ang kanilang posisyon sa rehiyon sa pamamagitan ng mga alyadong militanteng grupo na madalas ay nasa labas ng kanilang teritoryo.
Dagdag pa rito, ang pag-atake noong Abril 13 ay nagkaroon ng malawakang epekto hindi lamang sa Israel, kundi sa buong rehiyon. Marami ng bansa sa gitnang silangan ang nagsara ng kanilang airspace bilang pag-iingat. Kabilang narito ang Jordan na nag-intercept ng mga object na pumasok sa kanilang teritoryo. Ang France, sa kahilingan ng Jordan, ay nagpadala ng mga warship upang magbigay ng radar coverage. Samantalang ang Amerika at United Kingdom ay aktibong nakilahok sa pagdepensa laban sa mga projectile. Pinangunahan ng mga puwersang ito ang defensive effort na tinawag na Iron Shield na naglalayong protektahan ang mga karatig na bansa mula sa mga kalat na pag-atake. Ang kahalagahan ng pag-atake noong Abril 13 ay higit pa sa pisikal na pinsala na idinulot nito. Ito ay naging malinaw na babala ng mas malaking banta na maaaring mangyari sa rehiyon na may posibilidad ng eskalasyon sa isang mas malawak na digmaan. Ang United Nations at maraming world leaders ay agarang kinundena ang pag-atake at pinayuhan ang parehong panig na umiwas sa mas malalim na komprontasyon na maaaring magresulta sa mas maraming casualty. Gayunpaman, noong Abril 18, 2024, bilang tugon sa pag-atake, nagsagawa ang Israel ng mga airstrikes laban sa mga target sa Iran na nagpatuloy sa pagtaas ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang mga ganitong uri ng pag-atake at gantihan ay nagiging bahagi na ng patuloy na alitan sa pagitan ng Israel at Iran na umaabot sa mas malalim ng mga isyu ng politika, relihiyon at geopolitics. Ang Iran na matagal nang sumusuporta sa mga grupong kontra-Israel ay ginagamit ang kanilang military power upang ipakita ang kanilang kakayahang magdulot ng pinsala sa Israel at sa mga kaalyado nito. Samantala, ang Israel ay patuloy na nagtutulak ng mga opensiba laban sa mga aktibidad ng Iran sa rehiyon, lalo na sa Syria, upang protektahan ang kanilang mga teritoryo mula sa mga banta ng Iranian-backed militias. Sa kabila ng matagumpay na depensa ng Israel, malinaw na ang naging pag-atake noong Abril 13 ay isang mahalagang paalala na ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay hindi basta-basta mababawasan at mananatiling sentro ng mga alalahanin sa seguridad, hindi lamang ng dalawang bansa kundi pati ng mas malawak na rehiyon ng Gitnang Silangan. Noong Oktubre 1, 2024, ilang buwan matapos ang sunod-sunod na pag-atake ng dalawang bansa, inilunsad ng Iran ang isa sa pinakamalaking missile attacks laban sa Israel sa ilalim ng operasyon na tinatawag naman nilang Operation True Promise II o 2. Sa pag-atakeng ito, nagpakawala ang Iran ng humigit kumulang 181 ballistic missiles na bumagsak sa iba't ibang target sa Israel, kabilang ang mga estratehikong lokasyon tulad ng Nevatim at Tel Nof Air Base at mga lugar sa paligid ng Tel Aviv.
Ayon sa mga ulat, ang karamihan sa mga missile ay na-intercept ng mga advanced na air defense system ng Israel, gaya ng Arrow at David's Sling, na siyang nagligtas sa bansa mula sa mas malalaking pinsala. Ang pag-ataking ito ay tugon ng Iran sa mga pagpatay na isinagawa ng Israel laban sa mga lider ng Hezbollah at Hamas, kasama ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah, na pinaslang sa isang airstrike ng Israel noong September 2024. Bukod dito, napatay rin ang lider ng Hamas na si Ismail Haniyeh noong Hulyo habang nasa Iran ito. Inangkin ng Iran na ang kanilang pag-atake ay bahagi ng kanilang karapatang ipagtanggol ang sarili laban sa mga tinawag nilang teroristang pag-atake ng Israel. Partikular ang mga operasyon na naglalayong pahinain ng mga proxy groups ng Iran tulad ng Hezbollah at Hamas. Bagaman sinasabing matagumpay ang pagdepensa ng Israel, may ilang mga missile na tumama sa mga target. May mga ulat ng minor na pinsala sa mga airbase at residential areas at ilang individual ang nagtamo ng minor injuries. Isang Palestinian mula sa Gaza ang naiulat na nasawi dahil sa debris ng missile na bumagsak sa Jericho. Ang pag-atake na ito noong Oktubre 1 ay isang malaking hakbang sa patuloy na hidwaan sa pagitan ng Israel at Iran na nagsimula pa noong Abril at patuloy na nagpapakita ng posibilidad ng mas malawak na digmaan sa rehiyon. Matapos ang pag-atake, mabilis na nagpahayag si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng babala na nagsasabing magbabayad daw ang Iran para sa kanilang ginawa, habang ang Estados Unidos at iba pang mga kaalyado ng Israel ay nangako ng matinding paghihiganti laban sa Iran.